Stella, hindi totoo lahat ng sinasabi mo. Hindi ako nagsasawang tulungan ka, bantayan ka. Para sa akin, hindi to isang obligasyon o utang na loob. Stella, para sa akin, hindi ka lang isang simpleng misyon. Kahit buong oras ko, buong buhay ko, ibibigay ko sa'yo. At isa lang ang dahilan nun.
Perry, please. Tigilan mo ako.
Stella, isa lang naman yung dahilan ko kung bakit ako nagpapakagago ng ganito sa'yo eh.
Perry, pwede ba?
Mahal kita!
Ayoko na sana.
Ito ang sinabi ko, Stella. Mahal na mahal kita. Noon pa man.
Matagal na ako nawala ng tiwala sa lalaki, Perry. Kahit makipagkaibigan nga sa mga babae, natatakot na akong gawin eh. Kaya pasensya ka na. Wala kang maaasahan sa akin. Ayoko kasi ng komplikasyon eh.
Ako rin naman eh, ayoko ng kahit anong komplikasyon. Kaya sinubukan kong pigilan to. Pero, mula noon hanggang ngayon, kahit konti, hindi to nabawasan eh. Hindi nabawasan yung pagmamahal ko sa'yo. Sa ayaw at sa gusto natin, minahal kita eh.
Perry, Pagod na ako. Ayoko na magmahal. I'm sorry. Please. Tigilan mo ako.
Ayoko na sana, ayoko na sana.